Pwede ba ipa-PVC ang digital national ID? Bago po natin sagutin yan, make sure na nakasubscribe kayo sa channel na ito para makita mo kapag may bago akong video at update regarding national ID. Tanong ng marami, pwede ba ipa-PVC ang digital national ID? Ang sagot po ay hindi. Nag-abiso po ang PhilSys kamakailan sa publiko at mga relying party o agency na mahigpit na ipinagbabawal ang pag-print ng digital national ID sa PVC o plastic cards. Hindi din tatanggapin sa mga transaction ang mga digital national ID na naka-PVC. Tanging PSA lamang ang authorized na mag-print at mag-issue ng national ID card. So, ibig sabihin, bawal i-print at bawal ipa-PVC ang digital national ID. Taliwas ito sa unang sagot sa akin ng local PSA dito sa amin nung nagtanong ako if pwede i-print at laminate ang digital national ID. Yung laminate at print, pwede naman daw na i-print basta papayag yung katransaction mo na printed digital national ID ang gagamitin mo. Pero sa DFA kasi, nakalagay sa website nila na need ng printed copy ng digital national ID sa pagkuha ng passport. So nakakalito, di ba? Eto pa, ang sino mang magpa-PVC o gumagawa ng PVC Digital National ID at nagpiprint ng Digital National ID ay maaaring mapatawan ng 3 to 6 months na pagkakakulong at multa na 1 million to 3 million pesos. So ano ngayon ang gagawin? Para sure tayo, wag na lang i-print at wag ipa-PVC ang Digital National ID. Huwag na rin ipalaminate. Kung need i-print ang Digital National ID, magpunta na lang tayo sa PhilSys at doon natin i-print sa kanila ang ID. Kasi sabi nila, sila lang ang authorized na mag-print niyan. Kaya nga siya tinawag na Digital National ID dahil online o soft copy lamang ito. Para na rin po ito sa safety at security ng mga personal nating information para hindi magamit ng mga manloloko. Panawagan sa PhilSys at PSA na dapat marunong magpaliwanag ang mga staff nila on ground para tama ang mga information na ibibigay nila sa mga nagtatanong. At dapat siguraduhin nila na lahat ng mga opisina sa Pilipinas ay tatanggapin ang Digital National ID as valid proof of identification para naman magamit ito ng mga Pilipino. Sundin natin ang batas, huwag i-print, huwag i-laminate, huwag ipa-PVC ang Digital National ID para sure. Maraming salamat for watching! Stay safe!